Hmm.
Napakaaga naman ng mga ganyan.
Napakaaga, 'yan.
Oo, at saka alam mo wala naman sa ating mga tawag 'to, ay ay wala sa plano natin 'yan even from the very beginning na tu- tumakbo.
Oo. Mm, oo.
It was was just, eh, the circumstance na nagtulak. At, ah, parati kong sinasagot sa mga tanong na ganyan, ayoko kasing pagbibigyan yung idea na ang eleksyon ang magbabago ng lahat.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Dahil hindi magbabago ng lahat.
Oo. Mm.
Mhm.
Kailangan nagke-create ng conditions para 'yang lahat ng mga trapo na 'yan, lahat ng mga elite na 'yan, lahat 'yan ay i-cha-challenge mo at, ah, talagang maukok yung kanilang exclusive at monopolyo sa kontrol at monopolyo sa kapangyarihan.
Mm. Mm.
Hindi 'yan
Mm.
Mhm.
nagagawa sa isang eleksyon lang. Ah, 'pag pumunta ka, 'pag pumasok ka diyan, ah, meron ka ng kaagad na inire-risk, eh.
Oo.
Ah, at, ah, siyempre hindi naman 'yan basta-basta.
Mhm.
Akala ng iba siguro 'yan ay personal ambition.
Oo, correct.
Alam mo sa mga tulad namin na mga wala namang pera, ah, wala namang mga resources, rekurso, ang pagtakbo ay hindi 'yan ma- mabilis na pinag-ii- yung ano, dinedesisyonan dahil 'yan ay sakripisyo.
Mm. Mm. 'Yan, makinarya, mm. Mm. Mm.
Eh, gusto yata ni Ka Leody ipako ako sa krus, eh.
Mhm.
<laughs>
<chuckles>
Eh, 'di ba
<laughs>
Imaginin mo 'no, ilang months 'yan na, ah, mag, ah, tapos, ah, uphill battle pa, kalaban mo
sabi nga Oo.
Oo.
Oo, correct.
mapera. Talagang galit yata 'to si Ka Leody sa akin, eh.
Oo.